Sabi sa Exodo, Kabanata 20 talata 3, "Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin." Sa unang tingin, para lang itong simpleng utos. Pero kapag tiningnan natin ang sarili nating puso, madalas, makikita nating may mga ibang Diyos na nakaupo roon. Hindi rebulto, kundi mga bagay na mas inuuna, mas sinusunod, mas inaasahan kaysa sa Diyos. Ang trabaho, ang pera, ang relasyon, ang pangarap, ang sarili, at minsan hindi natin namamalayan, unti-unti na pala nating pinapalitan ang Diyos ng mga Diyos-Diyosan ng makabagong panahon. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng buhay ko. Walang ibang Diyos kundi Ikaw. Ikaw ang lumikha, ang tagapagligtas, ang laging tapat kahit ako'y paulit-ulit na lumalayo. Ikaw ang Diyos na hindi napapagod magmahal. Ang Diyos na hindi nagkukulang. Ang Diyos na hindi kailanman nagkamali sa pagpili sa akin. Pero aaminin ko, Panginoon, hindi ka palaging una sa puso ko. Madalas inuuna ko ang trabaho kaysa panalangin. Madalas inuuna ko ang cellphone kaysa salita mo. Madalas inuuna ko ang sarili kong plano kaysa sa iyong kalooban. Panginoon, patawarin mo ako. Patawarin mo kung may mga araw na success ang sinamba ko. May mga oras na approval ng tao ang hinabol ko. May mga gabi na pera ang inalala ko kaysa manalangin sa iyo. O may mga desisyon akong ginawa nang hindi kita tinanong. Sabi mo sa Exodo Kabanata 20 talata 3, "Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin." Pero ilang beses ko nang sinamba ang takot, pagmamadali, sarili kong galing, insecurity, relasyong hindi mo naman kalooban, at pangarap na ako lang ang may gusto. Panginoon, linisin mo ang puso kong puno ng Diyos-Diyosan. Mga bagay na hindi mo binigyan ng trono, pero ako mismo ang nagpaupo roon. Tulungan mo akong bitawan ang relasyong kumakain sa panahon at pagkatao ko. Ambisyong bumabangga sa iyong disenyo. Gawi na paulit-ulit kong inuuna sa iyo. At damdaming mas sinusunod ko kaysa sa salita mo. Ikaw ang Diyos ng buhay ko, hindi lang tuwing linggo, hindi lang kapag may problema, Hindi lang kapag may deadline. Hindi lang kapag may blessing, kundi araw-araw. Sa lahat ng desisyon, sa lahat ng relasyon, sa bawat hakbang, sa bawat pangarap, gusto kong ituring ka bilang hari. Hindi lang tagapayo. Gusto kong sundin ka bilang tagapagligtas. Hindi lang tagasalo kapag may mali. Gusto kong ibigay ang buong buhay ko sa iyo. Hindi lang bahagi ng sarili kong plano. Panginoon, kung may mga bagay na pumalit sa iyo sa puso ko, alisin mo ito. Kung ang pera ang mas inaasahan ko, alisin mo ang takot. Kung ang trabaho ang inuuna ko, ayusin mo ang priorities ko. Kung ang relasyon ang inuuna ko, turuan mo akong itama ang mga hakbang. Kung ang sarili ang lagi kong pinipiling sundin, turuan mo akong magpasakop. Linisin mo ang altar ng puso ko. Kung may nakaupong sarili sa gitna ng altar na ito, patalsikin mo. At ikaw lang ang maupo roon. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong tapat sa iyo. Pusong buo ang tiwala. Pusong hindi takot mawalan basta ikaw ang kasama. At pusong hindi nahahati sa mundo at sa iyo. Kung kailan ako kulang, ikaw ang sagot. Kung kailan ako pagod, ikaw ang lakas. Kung kailan ako nalilihis, ikaw ang bumabalik sa akin. At kung sakaling muli akong mabighani sa mga kinang ng mundo, paalalahanan mo ako, ikaw lang ang Diyos ko. Wala nang iba. Wala nang puwang para sa mga Diyos-Diyosan sa buhay ko. Panginoon, turuan mo akong masiyahan sa iyong presensya. Magtiwala sa iyong kabutihan, maglakad sa iyong kalooban, at sambahin ka sa gitna ng abalang mundo. Hindi ko kailangan ng Diyos-Diyosan dahil may tunay akong Diyos. At ikaw yon. Ikaw lang ang dapat sambahin, dapat sundin, dapat paniwalaan, at dapat paglingkuran. Hindi ko gustong lumuhod sa sistema ng mundo. Hindi ko gustong sambahin ang ginhawa, pera, o reputasyon. Gusto kong sumamba sa iyo ng buo, sa puso, isip, katawan, at kaluluwa. At sa bawat umaga na gigising ako, naway ito ang maging dasal ng puso ko. Wala nang ibang Diyos kundi ikaw. Sa trabaho, sa pamilya, sa negosyo, sa relasyon, sa lahat, ikaw lang, Panginoon. Ito ang panalangin ng pusong gustong mabuhay para sa iyo. Pusong gustong sumunod sa iyong unang utos. Pusong gusto ka lang.
Hindi lang dahil kailangan kita, kundi dahil mahal kita. Sa pangalan ni Jesus. Amen. I-type mo lang amen sa comments kung ito rin ang panalangin mo sa araw na ito.